Ayun. Paano na tayo? Pasukat na tayo. 7:30 na. Grabe yung traffic sa may sa amin. Okay, 3. O, tatlo lang kami nila Ray. Saka si Jonathan. 7 PM kami nag-ride out. Time check, 8:39. Santa Rosa na tayo. Kaka 26 kilometer pa lang tayo. Kita. Yan, pa-turbina na kami sa SM City Calamba. So, time check, 9:20. Umalis kami ng 7 PM sa K3. Ay. Ganyan. Eh! Tatlo lang kami. Si Ray, si Jonathan. Manila to Bicol. Ayun o. Natuloy rin sa wakas yung ano namin. Set namin na matagal na. Ayun, time check. Ano na, alas 12 na. Malapit na kami sa arko ng ano, Quezon Province. So 7 PM kami nag-ride out. Nagme-maintain kami kahit 29. Eh, di makita. Ang liwanag. <laughs> So, time check, 12:13. 12:13. So, papasok na tayo ng Province of Quezon. Ayan. So, yun, time check na. 1:30. Sa Candelaria na kami. Candelaria, Quezon. Time check, 3:13. Dito na tayo pa ano, pa Lucena. Ayan na yung malaking ano, malaking Red Horse. Ayan o, Lucena. Kakanan tayo. Yun, time check, 3:25 AM. Nakalagpas na tayo ng ano, Red Horse. So, Lucena na. Pagbilao, 3:51 AM.
Let's go. Time check, 4 AM. Malapit na kami sa Atimonan. Siguro mga naka 133 na kami. 20. Mga 18 kilometer na lang. Ang dilim sa Pagbilao. Ha, ha. Ilaw lang namin nakikita. Oh. Si Ray. Jonathan. Tatlo lang kami. Team Paps. Manila to Bicol. Eh. So, time check, 4:20. Malapit na kami sa Atimonan. Mga 10 kilometer na lang. Aahon na kami doon ng madilim. Time check, 4:38. Nandito na kami sa Bondoc Peninsula. Kaso wala na yung arko. Ayun o, wala yung arko. Nasira. Damn. Guys, 5 AM. Ahon na tayo sa ano, Bitukang Manok. 5 AM. Umalis kami ng alas 7 ng gabi sa Taguig. Oh, dilim pa oh. Pangatlong ano na natin dito, daan. Eh, madilim pa. Nakakatakot. Ang dilim pa. Oy, busog. Ayan guys, oh, oh. Ang dilim. <laughs> Hindi makita. Ayun oh, buti may sasakyan. Oy, pinagbabawal na teknik oh. <laughs> Joke lang. Ang bilis.
Chill lang, relax lang muna pa. Oh yeah.
<laughs> Hirap mag-isang kamay. 5 AM. Maahon kami sa Bitukang Manok. Ha. Dilim.
Di makita. <laughs> Patay na lang natin. <laughs> Yun oh. Ang dilim pa. 5 a.m. 5 a.m. Oh. Eh, pangatlo nating punta rito. Makakapanibagong umahon. <laughs>
Ano pala yung sundo natin eh? Tagal naman dumating yan. Hoy.
So, nakalagpas na kami ng bayan ng Atimonan. So, nadaanan na namin yung Sirena. Ito. So, pa Gumaca. Grabe init. Nice guys, oh. Dagat. Eh. Ganda. Ang init na kahit alas 8 pa lang. Yun, no? Eh, ganda. So, 9:45 pa lang. Ang init na, grabe. Guys, grabe. Sobrang init na sa Gumaca. Woo, ice candy muna, palamig. Manila to Bicol, Team Paps, malayo-layo pa. Day 1 pa lang namin eh. Guys, lapit sa Calauag. Tumatang 44 Celsius. Time check na mga idol, Paps, 12:30 na. So, andito na kami sa Calauag. Yan o. Eh, grabe na init. 44 Celsius.
Grabe na init, katabi na yung
Yung init, 46 oh. Oh, yun guys. Touchdown na. Alright. Get away to Bicolandia.
O, 2:20. Nakarating kami. O, yun. Lagpas na kami ng Arko ng Bicolandia. Diretso na kami. Ayan.
Diretso ba? Eh, liliko tayo ha.
Uy. Ang bango. <laughs> O, alas 2 to 20. Nasa arko ng Bicolandia na kami. O, tuloy-tuloy. Day 1 pa lang to. Let's go. Alright. Huh. Didiretso na kami. Doon na kami maghahanap sa unahan. <laughs> Nalagpasan na namin yung Bicolandia. Tatlo lang kami. Si Jonathan tsaka si Ray. Ayun, time check, 3:46 PM. Dito na kami sa Tagkawayan, Quezon. Alright. Oh, medyo ano na, hindi na masyadong makati yung init. Mag alas 4 na. Oh, time check, 5 PM na. Oh, medyo malilim na. Grabe yung daan rito. <laughs> Parang hagdan, hagdan. Ah, ah, ah. <laughs> Thanks for watching. Like, comment, and share. Thank you guys.